Hello, mga ka-wonder! Oh, kakarating lang namin galing ng Agno. Si Wonder Kasambahay Vlog. Asan yung ice candy mo? Na sold out, di ba?
Out. Nandun, nandun.
Asan, oh, yung mga ka-wonder, tignan nyo naman yung mga ka-wonder, yung ice candy namin. Sold out! 80 pieces yan. Kinulang pa.
Oo.
Ang daming nagsabi, Wonder Kasambahay Vlog, ang sarap daw ng ice candy natin, no?
Free taste daw, ate.
Oo. <laughs> Kailangan may free taste.
Ay, pupunta na lang tayo sa bahay ni Wonder.
Ayan, mga ka-wonder, kasi kakarating lang namin, gutom much ako. Sinong nagluto nito si?
Wonder Nanay.
Si Wonder Nanay, tinuruan ka niya? Ah, sana all. Oh, tinulungan ni Wonder Nanay si Ka-Wonder. Tsaka syempre, mga ka-Wonder, nagutom ako bigla nung nakita ko to. Oh. Yan, yummy! Yung gulay, yung pinaka-favorite ko yan. Oh, yung mga ulam nila. Tapos mga ka-wonder, grabe, ito na lang yung ice candy natin. Ngayon, na-research natin na malakas pala ang ice candy doon.
Oo.
Sa Agno. Kaya mga ka-wonder, maglalagay na ako doon ng freezer. <laughs> O yung matagal ko nang sinasabi na magtinda tayo doon ng ice candy tsaka ice.
Wala.
Bakit Wonder Nanay Vlog? <laughs> Wonder Nanay Vlog, oh. Kakarating lang namin, kaya gutom na gutom ako. Ano yan, Wonder Nanay Vlog?
Sa'yo yata to?
Oo.
Ah, naiwan sa ano?
Yung bagong deliver?
Hindi. Nag-ano kami sa Agno. Naubos yung ice candy namin na dinala namin. May namakyaw ng ano, 15 pira, ay 20. Kasi ang sarap daw, tinikman niya muna. Tapos, nung natikman niya ng isa, na kumuha siya ng 20 piraso. Sabi niya, "Ang sarap pala ng ice candy mo."
Tapos pinatikman niya dun sa ako na, te, sa palengke.
Oo.
Kaya marami nang bumibili dun sa palengke.
Oh. <laughs> Ayun, mga ka-wonder. Kasi si ka-wonder lang naiwan dito mag-isa. Sana all. Ano, ka-wonder, kumusta ka?
So, pagod sa pag Saway sa mga bata.
Saway. Ang babait nila.
Alam mo,
Ay, mga ka-wonder, nasira na yung lagayan namin ng sapatos. Oh.
Kaya sabi ko, bakit hindi na ito ma-close?
Hindi, na ano kaya na, nabiyak siya mo. Ano lang ka mo, murahin lang kasi. Ito, oh. Oh, in-order ko lang to kasi, mga ka-wonder. Eh, ang balak kong orderin, ganito na lang. O, pag nakapag-order kami ng ganito, ipapamigay ko na to.
Sa akin na lang
Bigay mo sa akin.
Oh, <laughs> nag-agawan si Wonder Kasambahay. Ano kayo, magbato-bato pick. Kung sinong manalo sa kanya.
Ang dami ka na nga mga gamit doon sa loob ng bahay mo.
Anong gamit? Ikaw yung maraming ganito. Ito ng damit ba?
Pagpatungan ko ng TV.
Ayan, oh, pag-anuhan niya. Ay, hindi pwedeng pagpatungan yan ng TV. Tignan mo, sapatos nga lang, naglabyok pa, oh.
Wala na. Damit lang.
Oo, hindi pwedeng pagpatungan yan ng TV. Mabigat.
Mami, <laughs> pinarinig mo kasi si Mother.
<laughs> Ay, mga ka-wonder, mag-order lang kami ng ganito lagayan ng sapatos namin. Ipapamigay ko na yan.
Sa akin na yan.
Kung sinong mananalo sa kanila. <laughs> Magbato-bato pick kayo. <laughs> Oo nga.
Ibigay ko na lang kay
Ay, bigay mo na lang kay Wonder Nanay. <laughs> Sana all.
Paglagyan ko ng sapatos at saka mga pulbos ko, mga
Ayan mga ka-Wonder, kain na tayo kasi may gulay.
Masikip na yung bahay mo.
Masikip, anong masikip? Maluwag yan.
<laughs> Ayan, bumili tayo ng saging. Grabe mga ka-Wonder, gutom na. Hindi kami kumain ng kanin kasi ang daming pansit. Natikman niyo yung pansit, Nay? Natikman niyo yung pansit?
Oo. May binigay si Balong dyan.
Lahat dito ng
Buti na lang kahit paano-ano yung bumibili, marami silang binibili kahit ano kasi umuulan.
Malaki ba tayong kita, ate, no?
Ha?
Malaking kita si Rebecca, no?
Oo. <laughs> Ayan mga ka-Wonder, napagod din kami. Ito yung ulam ko. Yummy. Yeah. Sino nagdengdeng nito na ikaw? Sana all. Thank you, Wonder Nanay Vlog. Ayan mga ka-Wonder. Kakain na tayo, grabe. Hindi kami kumain ng kanin. Last na kain ng kanin namin yung dito lang sa bahay. Yung dinengdeng. Ay mga ka-Wonder, kain tayo. Diba, ganito lang yung buhay, sipag lang. <laughs>